Hello everyone! Good evening! Hello mga palangga, kumusta kayo? Maayong gabi, eh. Naghapunan na po ba ang lahat? Kumusta and happy Friday everyone! So, ayun po yung ating ganap ngayong Friday dahil once a blue moon na po tayong lumabas at mag-day off dahil nagsipag-sipagan yung nanay nyo. Kailangan magsipag dahil daming gastusin sa eskwelahan, charaz. So ayan, kailangan ko lang mag-day off ng one day dahil may inaasikaso lang ako na kailangan talaga. So, ayun, saktong-sakto na day off din ng aking pinsan, ano. So, walang tulugan pa yan. Galing pa yan sa duty. Ayan. So, nauna pala ako dyan sa, ano, sa aming destination, sa all destination. So, ako yung nauna kasi kailangan kong maaga dahil may inasikaso nga ako. And nagantay lang ako sa aking pinsan. Doon na lang kami nagkita sa mall. And yan guys, yan po yung nakita namin sa mall. Paskong Pasko na, ramdam mo na talaga yung malamig ang simoy ng hangin. Charas. <laughs> So, yung Paskong Pasko na talaga dahil bawat lingon mo ay puro ilaw, puro Christmas light, puro sidlak-sidlak ha, sidlak-sidlak. Ano ba sidlak-sidlak? O sa adlaw? So, basta Christmas light. So, dyan po ay bumili na kami ng ano, ng donut kasi yung pinsan ko, Diyos ko day, bumili lang siya ng donut para makabili lang siya ng cards ng SB19. So, yan po yung nabuang sa SB19, charas. So, ayan lang po yung inano ng SB19, yung yan po yung hinabol niya dyan ang card. Kaya, ayun. So, ayan, naki-ano lang kami dyan, kagat lang konti sa aming binili and naglakad ulit. Papunta kami doon sa destination. <laughs> Sana all may destination. <laughs> So, dahil puro man wala man ni mga uyab ning mga inday ninyo, aw, kami lang magpinsan mag-date-date, ano. So, ayun ay, syempre, kailangan nating mag-video, video, video, video. So, dahil, yan, hala, Diyos ko, day, dito talaga banda, day, meron akong nakitang fish pond. Ay, sana, gusto ko sana siyang hulihin para iprito ko ba. Kay mukha mang mataba-taba yung isda. Masarap siguro yun iprito. So, yan, meron tayong nakitang nagpa-party dyan. So, gusto ko sanang mag-audition ng budots ba. Kaso di man daw pwedeng budot dyan. Kanta man daw yung basihan. Ay, wala man tayong blessing sa boses natin dahil kay pangit man tayo ng boses. Ah. Sana, so, ayan, lakad-lakad lang kami sa loob ng mall. Sobrang lawak yung pinuntahan namin and naggagandahan yung mga Christmas light o Christmas tree. So, Ayun ay nagpunta kami dyan sa pinakatuktok ng gateway. So, alam ko daming nakapunta na dyan pero mas maganda siya talaga pag sa gabi kasi overlooking talaga siya and daming ilaw ano. So, maganda talaga sa gabi. Pero kami, dahil tanghaling tapat kami nagpunta dyan, pagkatapos ko sa aking ano, inasikaso, mga bandang alas 2 hapon na pala. So, hapon na kami andyan. So, ayun. Pero wala pa kaming mga kain dyan, dai. So, ayun. Ang lakas ng maka-style abroad, ano. So, ayun. Dyan lang din tayo sa garden. Papunta doon sa overlooking. At meron na naman ako nakitang fish pond. At syempre, hindi man maprito yung isda, oy. Kaya ang liliit man, para mang pito-pito. So, ilihis-lihis lang natin yung ating video kay may nakita man ako nag-date dyan ba. Nagtago-tago man sila sa garden nag-date eh. So, ato lang ilihis-lihis yung ating video para baka man mamaya magiging extra pa sila, charis. So, ayun guys. So, yun na nga, iniikot-ikot ko lang nga yung camera kay video man ang kailangan natin ba. So, yan pala ay parang feeling ko, hindi talaga feeling, talaga makita nyo talaga parang ginagawa pa yung space dyan, no, sa space o place dyan. So, talagang ramdam mo talaga siyang ang ganda dyan sa gabi kasi napaka-overlooking talaga siya. Ang layo ng makikita mo. And yan, eh, alam mo nyo naman na meron tayong pinsan na kasama, no, na kasundo ba, ay magpa-video tayo dahil eh, mura po tayo true na vlogger jud ba, <laughs> charas. So, napaka ano pa ng pinsan ko, ang sabi niya, ayun, parang may nagdi-date. Hayaan mo yung nag-date, basta tayo nag-enjoy, charas, kaya tayo man yung walang mga jowa dito. <laughs> So, ayan na nga, ay nagkaanuhan lang kami dyan, video-video. Parang ini-enjoy lang talaga namin yung kami yung magkasama yon. So, and talon-talon si Inday, akala mo naman ibon yung nakawala sa halwa, kumbaga. Kasi, kung bakit kasi once a blue moon lang mag-day off tayo na pwede man sana mag-day off. Kaya lang kasi iniisip ko kasi na kailangan natin na kumita, kailangan natin trabaho para sa ating mga junakis. Kaya hindi tayo magdi-day off kung hindi kinakailangan o hindi importante. Ha. Yun yun ako. Ha. So, yun kasi, importante kasi kaya nag-day off ako. I mean, hindi pala day off to, absent. <laughs> Bawas ako dahil. So, ayan, porma-porma lang, picture-picture lang with cousin. So, <laughs> English yun. Ito talaga yung pinsan ko ay day off niya din. Siya yung may day off talaga ngayon. And nagkasabay din, no? So, swerte talaga. So, talagang kapag siya yung kasama ko, pag magkasabay yung oras namin ay masaya talaga kasi isa din niyang walang jowa. Kaya kahit saan-saan lang mapadpad ba, ganun. Ganun lang yung buhay namin. Parang Magkakasundo talaga siya, ha? Magkakasundo talaga kami, charot. Pero hindi naman sa lahat ng bagay, Jess. Kasi may kanya-kanya tayong gusto, ganun. Sa mga galaanan siguro. So, syempre, enjoy. So, <laughs> naghabol-habolan pa kami para kaming ano dyan. Kasi papauwi na kami dahil gutom na kami, enjoy. Naghahanap na kami ng restaurant. Ah, restaurant. <laughs> Social, enjoy. <laughs> So, dahil minsan lang po kami lumalabas, eh, naghahanap din kami ng kaya sa bulsa na aming kainan kasi minsan lang kami magkasama at minsan lang din mangyari sa buhay namin. Siguro once a year. Uy! Once a year! <laughs> Grabe naman yung once a year. So, ayan ay rumampa pa siya. Gusto niya pang magpa-video, pang magrampa-rampa. Uy, lumingon ka. Pag hindi ka lumingon, hindi ka talaga magkakajowa. Charas. <laughs> So, ganun. Ganon yung tirada, no? Sunod-sunod din ako sa kanya dyan, pero hindi na pala, maling daan na pala. And then, nakababa na kami sa, ano, no, sa ground floor. Ay, akala ko man swimming pool sa loob ng mall ba? Kasi kung swimming pool, ay sarap man liguan yan. Ay, pagkita ko, pag swimming pool, mag-swimming ka dyan, hindi, ay kirig-kirig mang labas mo ba? Kay may kuryente man sa ilalim ba? So, ayan talaga tayong mga taga-bundok, charot lang. <laughs> Hindi mga ako lang pala yun. So, mandamay pa, ano. So, sorry naman. Baka naman mababash naman tayo dyan. Charis lang. So, ayan, ay naghahanap kami ng makainan talaga namin kasi sa sobrang daming restaurant dyan ay talagang malilito ako sa kakakain. And now, naka-order na ho kami na nakakain na kami ng mga alas 3. So, sobrang tagal din yung kain namin, no? Kasi matagal yung order. So, ayun na, meron kaming simpleng order lang. So, ano na, restaurant Mai Tai. Ayan, sana all nagiging China, ay naging Japanese, Chinese yung restaurant na kinainan ay sa bagay. Parang minsan lang naman sa buhay ang nakaano lang dyan, day, kay hindi man na ako marunong mag-chopstick. Ay, nako, day. Diyos ko, magkutsara ta, day, kay di man tayo marunong ng chopstick oy, kay di man sumama yung mga pagkain basta chopstick ko eh. Diyos ko naman. So, yun nga, sarap talaga ng pagkain nila, no? Busog na busog talaga kami dyan kasi yung isang order pala namin ay sobrang dami. Kaya, hindi na namin to inano, hindi namin pinatumpik-tumpik, ay bahala day, basta pagdating sa kain ay Diyos, kain tayo ng mabuti ba? Kay minsan lang kasi ito ay, minsan lang makalabas at minsan lang din kami magkasama na lumabas sa bahay. Kaya, ayan, kain si Inzay. So, parang wala lang, pero ang dami na palang nakakatingin sa amin, yung parang mga patay gutom. <laughs> Charot. Grabe naman sa patay gutom. Hoy! So, ayan lang, grabe yung saya namin dyan. Kwento-kwentuhan lang, kwento-kwentuhan kung kanus-a makauyab ba dyan. <laughs> Kung kanus-a makauyab ba, ngano jud nga di man jud makauyab unsa nang tuiga, ang December na, mag 2025 na lang ah. Mao na diha.
So mao na asa ra kanina nago ning mga ano no, mga seryoso ah, charot. So layo na kay tag topic dahil naa ra tas kaon nga abot sa uyab-uyab, charis oy. So syempre amo lang gyud nang gihurot, inubos lang namin yung mga pagkain namin. So sumubok pa nga ako mag chopstick dahil so ayaw man talaga sumama yung ano ay noodles ay. Ang ginawa ko na lang, nilagay ko, ay napaka ano naman ito, nang bagal-bagal naman, hindi naman sumama yung noodles dyan sa chopstick. Magtinidor ka day kay hindi man tayo marunong. Kahit anong turo ba ha, gahion man tag ulo kung turuan ng chopstick, oh, istro-istro dyan lang tayo sa istro kay higop-higop lang ba. Pwede, kung pwede lang sana istrohin yung noodles ah. I-inistro ko yan day para mabilis lang lunukin ah. Char. <laughs> Aruy, ang hirap mag voice over no. Akala nyo lang guys ha, madali mag voice over. So ang hirap-hirap palang mag voice over tapos wala na tayo halos masabi. Charos lang. So ganun nga. Thank you so much sa ano, sa mga nanonood syempre at nag-view. At pagkatapos namin kumain daw, sana uwi na kami pero hindi kami nakauwi, nabagsak kami sa foot spa. Kasi gusto ko talaga magpapa-foot spa dahil sobrang sakit na yung paa ko. Wala na akong oras maglinis sa aking paa sa bahay no kasi busy at puro din trabaho at sobrang tigas na yung aking talampakan dahil sa mga kalyo. So first time in my life talaga itong pinagawa ko na parang akala ko sago ito. Ang sarap man itong higupin tong sago na to. Charis. Pero hindi yan sago. Parang lang. Sa tingin ko lang parang ang sarap niya higupin kasi parang sago. Natutuwa ako na inapak-apakan ko with asin. So pampalambot daw yan sa mga kalyo para kuskusin daw yan mamaya pag lumambot na. So ginaganyan ko lang yung paa ko kasi parang siningil na ako ng pagod ng aking paa. Kasi maganda din siya sa pakiramdam kasi ano eh, yung parang aligamgam siya, nilagyan siya ng aligamgam na tubig. Kaya masarap din sa paa. At antok na antok na talaga ako dyan, day. At syempre, yung kasama ko, yung pinsan ko, syempre antok na rin siya kasi hinintay niya ako. Medyo matagal-tagal din siyang nag-antay sa akin. So, ayan, feeling ko parang lumobo day. Nahingagawa na siyang sago. Dahil wala na siyang tubig, puro na siya ano, puro na siya gulaman. Ay, gulaman sago. Anong gulaman, Charis? Ano yan? Milk tea? <laughs> So, ayun, dinagdagan lang po yan ni ate siya ng hot water para babalik na naman siya sa ano, may tubig na naman siya. Tapos inapak-apakan, tapos may asin, ganun. So, parang nasarapan din naman ako. Ah. Nasarapan? Anong nasarapan? <laughs> Huy! Masarap talaga siya sa paa, true lang. And dyan pala yan sa beauty salon sa EDSA, ayun. Dyan po kami nagpapagawa niyan. And thank you so much ate sa service na maganda at magaan yung kamay. Ano, ayan. So, ayun lang. So, pagkatapos ko nung magpapalambot sa aking kalyo ay linisan ni ate. And thank you so much ate at hindi masakit, napakagaan ng kamay and masarap sa pakiramdam. Thank you so much.